Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroon, ano man ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Mga kagabay, magpapatuloy tayo sa ating pagbibigay buhay sa mga alaala, sa mga kaganapan ng ating paggugunita ng pasyon, ng kamatayan at ng kamatayan ng ating Panginoon. Ika nga, nagsimula noong Ash Wednesday at magtapos ng Good Friday o Biyernes Santo, ang mahal na araw. At ang isa sa mga magagandang gunitain natin ay ang huling 7 araw o huling isang linggo ng ating Panginoon. Nakapiling natin bilang isang tunay na tao at isang tunay na Diyos. Habang nakabayubay si Jesus sa krus, sabi nga nila, yan ay alas 12 ng tanghali, tanghaling tapat, nang itinaas ang katawan ni Jesus na nakapako sa krus. Ginugunita natin ito sa pamamagitan ng ating paggugunita ng Linggo ng Palaspas, Lunes Santo, Martes Santo, hanggang Biyernes Santo. Ngayon, <clears throat> ang Biyernes Santo ay ang huling araw ng ating Panginoon bilang isang buhay na tao, bilang isang tunay na tao, at isang tunay na Diyos. At dito, bago ang kanyang kamatayan, sa loob ng 3 oras, mula 12 ng tanghali hanggang 3 ng hapon, ipinadama ni Jesus sa atin ang kanyang pagiging tunay na Diyos. Pinaramdam niya tayo na siya ay tao, ngunit siya rin ay Diyos sa pamamagitan ng kanyang huling 7 wika. Sa kanyang pagiging Diyos, sa kanyang unang wika, ang sinabi niya, "Ama, Ama, patawarin mo po sila sapagkat hindi nila alam ang kanilang ginagawa." Masdan ninyo, mga kagabay, ang taong nakabayubay sa krus, ang taong ipinako sa krus, nilapastangan, pinatay, pinapahirapan, subalit nagmamahal pa rin hanggang sa huling sandali ng kanyang buhay, nagpapatawad pa rin ng ating mga kasalanan.
At ang pangalawang wika ng ating Panginoon na kanyang sinabi, ngayon din isasama kita sa paraiso. Ngayon din, ngayon din. Hindi bukas, mamaya, mamayang gabi, mamayang hapon. Ngayon din, isasama kita sa paraiso. Alam naman natin na nang ipinako si Jesus sa krus, siya ay ipinako sa gitna ng dalawang pusakal na kriminal, mga magnanakaw, mga mamamatay tao, sina Dimas at sina Estas. Sa kanyang kanan, si Dimas, sa kanyang kaliwa, si Estas. At itong si Estas, mamamatay na nga, mayabang pa rin, hambog pa rin, kriminal pa rin, at kanyang sinabi, kung totoo kang Diyos, iligtas mo ang iyong sarili at isama mo kami. Walang pagsisisi. Katulad ng mga politiko, mga magnanakaw, mga politikong nangungulimbat sa bayan. Sa tuwing eleksyon, kaharap natin nagsasabing, puro maganda ang kanilang ginagawa sa kanilang panunungkulan. Ganyan si Estas. Iligtas mo ang iyong sarili at isama mo na kami. Makikita natin kung anong klaseng tao si Estas. Katulad din ng marami sa atin, lalo na sa mga nanungkulan sa gobyerno. Ngunit itong si Dimas, ang sabi niya sa kay Estas, Estas, huwag kang ngang maingay dyan. Tayo, karapat dapat tayo sa parusang ito. Mga makasalanan tayo, mabigat ang ating pagkakasala. Bayaan mong taong yan. Walang ginagawang masama yan. Ay hindi niya lantarang kinakampihan si Jesus. Subalit makikita natin sa kanyang pagsasalita, natanggap niya ang kanyang pagkakasala. At matapos niyang pagsabihan si Jesus, ang sabi niya kay Jesus, Panginoon, tinawag niya ang Panginoon, Master, my Lord, my God, Panginoon, alalahanin mo ako kung ikaw ay nasa iyong kaharian. So, kinikilala niya si Jesus, kinikilala niya ang kanyang pagkakasala. Dapat kung mayabang pa si Dimas, sinabi niya, patawarin mo ako, Panginoon, naniniwala ko sa iyong Diyos, Diyos ka. Basta mailigtas mo lamang ako. Hindi. Bilang pagtanggap niya ang kanyang pagkakasala, sinabi ni Dimas kay Jesus, Panginoon, alalahanin mo ako kung ikaw ay nasa iyong kaharian. Ano ang sabi ni Jesus? Ngayon din, isasama kita sa paraiso. Ngayon din, pinatawad kita sa iyong mga pagkakasala. Ngayon din, isasama kita.
Napaka-maaway ng Diyos sa puntong ito. At ang pangatlo ay ang pagbigay ni Jesus kay Maria bilang ina ng sanlibutan, ina ng sangkatauhan, ina ng mga tao, ina nating lahat. Nang sinabi niya kay Maria, sapagkat noon nasa paanan ng krus si Maria at ang isa sa mga apostolis, ang nag-iisang hindi tumakbo, si Juan Evangelista. At ang sabi niya kay Maria, babae ang iyong anak, anak ang iyong ina. Hindi niya sinabi kay Maria, mama, nanay, inay, kung hindi, babae, babae. So ang babae ang ina ng sangkatauhan sa mga sandalihan. Itinalaga niya si Maria bilang magiging ina natin. Nang sinabi niya, babae ang iyong anak, anak ang iyong ina. Babae, alagaan mo ang iyong anak. Babae, bantayan mo ang iyong anak. Babae, gabayan mo ang iyong anak. Anak, sundin mo ang iyong ina. Ito ang kanyang habilin bilang pagtalaga kay Maria na ina ng sangkatauhan. At pang-apat, pinakita, pinadama ni Jesus sa atin ang kanyang pagiging tunay na tao, ng kanyang sinabing, Ama, Ama, bakit mo ako pinapabayaan? Ang Diyos hindi dadaing ng ganito. Ngunit si Jesus dumaing bilang isang tao. Pinaramdam niya tayo na sa panahon ng ating kagipitan, tanging ang Ama ang ating kailangan, tanging ang Diyos ang ating kailangan. Sapagkat tayo, mahal man natin ang ating mga magulang, kung tayo ay nasa hirap, lalong-lalo na kung maparusahan, ang sabi natin, Ama, bakit mo ako pinapabayaan? Kung lagnat lang, kung kaunting sakit lang, ang hinahanap ang ina. So ganito ang nangyari. Ang pagpapakita, pagpadama ni Jesus na kailangan natin ang Ama sa ating kahirapan. Ama, Ama, bakit mo ako pinababayaan? At ang ikalima, nang tumingala si Jesus at parang pagod na pagod na, ako'y nauuhaw. Kaya nga isang sundalo ang kumuha ng espongha at nilagyan ng suka at pinainom. Ngunit hindi nauhaw si Kristo ng anumang tubig, ng anumang inumin. Nauhaw si Kristo ng ating pagmamahal. Hanggat sa pang-anim na pagsasalita niya, ang sinabi niyang, Ama, ay Consummatum est, naganap na, natapos na. Isinuko na niya sa Ama ang lahat sapagkat malapit na ang kanyang kamatayan, natapos na ang kanyang kahirapan. Ganon din tayo, pag matapos ang ating tungkulin, natapos na rin. At ang panghuli, bago bumagsak, bago nawasak ang templo, na kanyang sinabing, "Ama, sa iyong mga kamay, inihabilin ko ang aking kaluluwa." Ama pa rin. Ama ang simula, Ama ang magwakas. Ama, sa iyong mga kamay, ihabilin ko ang aking kaluluwa. <clears throat>